Andito na naman tayo sa aming farm. Welcome sa inyo. Ngayon ay maririnig nyo yung tilaok ng manok dahil meron <laughs> mga manok dito sa ating kabilang lote. Ayan, ang pinapakita ko ngayon dito ay ang pag-harvest ng buko. Makikita dyan, nagbababa si kuya ng mga na-harvest niyang buko mula sa itaas. Yung nasa dulo naman ay nagbi-, nagbubuhat ng mga buko na na-harvest ni kuya. At yan o, binaba niya yung buko. Meron siyang lubid at meron siyang Uh, nakatali sa kanyang katawan or nakalagay sa kanyang katawan para hindi siya mahulog. Nakalagay sa sapatos niya ay parang yung matulis ba, para hindi siya mag-, mahulog. I, kumbaga yung i, kinakapit niya sa puno ng niyog ang kanyang mga sapatos at meron siyang tali. At meron din siyang pangkat sa mga buko para ibaba ito. So ayan guys, ganyan lang ang pag-harvest ng buko dito sa ating farm. Ayan ay ating ibebenta. Alam niyo ba, ang halaga lamang ng buko namin na yan ay five, five pesos lamang. Ayan yung <laughs> magbaba niya na. Sila na rin kasi ang nag-harvest niya ng mga buko natin, so wala na tayong problema. Magbabayad na lamang sila at sila na rin ang magbibilang. Nga pala, yung mga buko natin ngayon ay medyo maliliit na. Dahil siguro sa sobrang init ngayon, kaya ganun. So ayan, nakababa na si kuya, nakapagkuha na siya sa isang puno. Ngayon, lilipat naman siya sa kabilang puno para mag-harvest na rin. Ang kanyang kasama ay binubuhat na niya yung mga na-harvest ni kuya. At yun, idadalhin sa taas kasi dito sa gawin namin na yan ay mababa. So, aakyat siya. Aakyat pa siya. <laughs> Ay, nabubulol na tayo, ano? Ay, so, ayan, napapaligiran po tayo ng mga buko or nyog sa ating farm. So, kada second month ay tayo ay nagpapa-harvest or depende naman kung, pa, kung ang mga buko natin ay mga ready na for harvest, nagpupunta sila dito sa, sa farm at bumibili ng ating mga buko. So ayan, hinihila niya ang kanyang tali para siya ay lumipat naman sa kabilang mga buko na pwede niyang, chinecheck muna niya kasi kung may mga pwede na sa bawat puno at yun ay kanyang aakyatin. So ngayon, ayan, tinitignan niya. Siguro wala siyang nakita doon kaya lilipat na lang siya ng iba. So ayan, ipapakita ko sa inyo, ito na yung mga na-harvest niya. Maliliit siya guys, oh, ang liliit niya ngayon. Oh, ito yung kasama niya. Bubuhatin niya yan kada, uh, ayan, oh, magkakasama kasi yung mga nyug na yan. Ayan. Kada buhat niya, nabibilang na niya. So, iakyat niya sa taas, dadalhin na sa taas. And then, meron kukuha dito na magpipick up sa mga buko natin. Ang sasakyan nila ay jeep, yon, isasakay, isasakay nila. Hindi ko lang alam kung saan tiga saan sila. Basta sila ay pumupunta na lang dito sa farm. Kabisado na nila. Naghahanap talaga sila ng mga buko para maibenta nila. And then sa amin, uh, tatanggapin namin sila. Basta alam na nila kung ano ng presyo niya. Basta sila ang aakyat, tapos ang bayad lang namin, ang babayad lang nila sa amin ay five pesos lang. So ayan, hanggang itaas meron tayong mga buko.
Yan, oh. Yan ipapakita ko. Yan, na-harvest na niya yan. Kaya nasa baba na siya. So, ito lahat yung ating mga buko na na-harvest na niya. Pero marami pa yan sa baba, kaya iaakyat siya. Ang, ang bilihan pala sa ganyang kaliit, sa dalawang buko, bali isa lang, five pesos lang
Oh.
Hindi kaya naggaganyan ka.
ang magiging presyo namin dahil
So, maliliit
Ang dami pinakuha.
sobrang liit daw niya.
siya.
Oh, pinakuha ko ng ating nandun sa probinsya sila.
So may size din siya, kaya kailangan kung
So, ang bilang niya.
Naghingi ng dalawa buko.
malilitan yung mga buko, iyon, dalawa sa isang count nila ay five pesos lang.
Sige. Basta kasi kumuha. Ang dami ganyan ay
So yan lahat ang ating mga harvest ngayon, guys.
Mga nyog nasa baba.
Maya maya ate, bayad niyan ha.
So, yun.
Oo.
Dadalhin ko na lang pagkuhan dito. Pupunta ako dito at pagkuhan na pag dumating yung jeep, pupunta ako doon.
So, ayan. two hundred fifty. So, maliliit siya. So, ang bilang daw nito, dalawa, isang bilang lang. Oh, maliliit yung mga harvest na buko kasi sobrang init. Ayan siya lahat. Ayan. Sobrang liit nga ngayon ng ating buko. Ayan. Ayan. Maliliit. So, five pesos lang kada isang buko ang bayad nila dyan. So, ayan. Na-harvest na nila lahat. Mula dito hanggang dun sa baba ng mga nyog natin. Ayan. So, nakapalibot kasi tayo ng mga nyog. Ayan na lahat yung mga harvest nila. So, mamaya man na yung bayad. Saka nabilang na rin nila yan. Kada lagay nila dito, binibilang na nila. Yun lang. So, yun lang yung ating mga harvest na buko.